Laga muna tayo ng talong. Yan, hanguin na po natin yung talong natin, nilaga, ano? Laga na rin natin itong ating kamatis, okra, at sitaw. Yan. Laga din po, no? Okay, hanguin na po natin sila sa kahirapan. <laughs> Naku, mga kaGiGiL, masarap ito. Gugulay tayo, no? Para healthy. Baka namimiss nyo na yung ganitong ulam. Tapos paparisan na lang natin ng pritong ano, pritong isda, kahit anong isda pwede. Ayan. Mga kaGiGiL. Natin tayo ng katerno ng ating nilagang gulay. Ang daming tilapia, matataba. Diretso rin na natin. Ayan na, mga kaGiGiL, ang ating lunch for today. Ayan yung ating matatabang tilapia. Tapos yung nilaga nating mga gulay, no? Talong, sitaw, okra, and kamatis. Yes, nilalaga po ang kamatis. Masarap po yan. Yan po ang sawsawan natin, ano? Itong bagoong isda na may kalamansi. Meron na tayong itlog na pula. Ayan. Oops, oh, ay, may chicharon. Pwede rin iulam yan, mga kaGiGiL. Kain na tayo, mga kaGiGiL. Ay, Diyos ko, sarap-sarap ng ating lunch at ang maraming kanin. Ayan. Kain na tayo. God bless you all.